So mao na siya ato ang nasuri-surihan gahapon, no. Kay galakaw mi gahapon. Nami agadto kanindot na lang sa mga building. Niadto mi kuan, ah, nag-exam ko, nag-take ko gahapon og exam para sa uh, ano ba sa embroidery. So mao na among naagian guys nga mga lugar, nga mga view. By the way, city na among giadtuan. So ga-travel mi dito kuan uh, thirty uh, more more than thirty minutes ata ang among travel dito. So while ga-travel travel ta, ga video video pod ta para naa tay maipakita ba. At least maskin naa ra mo da sa inyong balay, naa may daghang makitaan. Nag Mao ang mga view nga among naagian. Nindot kay diri sa Europe ay as in. Pagkalimpyo na lang sa mga kalsada. Man maski naa ka diri, ambot lang po kay based lang diri sa akong ano, diri sa amo sa among atong gahapon, maskin city na siya, no. Uh, wala gyapon kay makit-an mga tag-as kay nga building. Ah, normally three floor, ana lang, four fourth, ana lang. Natay sa mga Pilipinas, no, perting tag-asa kay mga building, grabe na lang. Wala mga sakyanan. Naka-amaze po kay nindot kay panahon gahapon, at least kiduyo kami sa panahon. Wala ga, walay snow. Ah, wala si kuan, wala bay fog. So maay ka mag-video-video while uh, nasa biyahe. Dili po siya traffic. Man wala po kay makita ang mga motor. Uh, more um, kasagaran uh, kasi kasagaran as in uh, tanan gamit jud kuan cars. Usahay na ay mga bike. Man maski naa ka sa city, no, wala gyapon kay makita ang taong magawa nasa gawas. Oh, mao na siya. Nindot jud kay panahon gahapon. Nalingaw lang kog tinanaw sa akong mga sa, sa among naagian ba. Bali first time nako makaari diri. Ka gahapon. Kay lagi mo take lagi exam sa inburgering pastilan. Yati ra po ning. Unya, dili ra ba diay English?
Ang language ilang gigamit Dutch man gyapon. Scott. Kamamo na akong agi sa akong exam. Kay diri sa Europe god, kinahanglan kung naabot ka diri, kinahanglan mo eskwela ka sa ilang kuan, sa ilang patakaran, kinahanglan makabalo ka. Wow, kay sa place na lang gyud as in. Kinahanglan makabalo ka sa ilang kuan, sa ilang lengguwahe. Kinahanglan makabalo ka sa ilang mga patakaran diri. Mao kinahanglan mo eskwela jud ka. At the same time, para kung mag mag-apply kag trabaho, madawat ra ka kay kabalo man ka sa ilang lengguwahe. Diri ra ba more on ra ba more on sila sa ilang mga more on that sila. Wala, dili kay nila kung anong kuan, sa parang dili dili sila mahilig mo gamit og English. So mapugos jud ka. Pero kung sa ako alang no, maskin dili ko mo eskwela, siguro mga after one year mo nagbakabalo na pud ko ilang ilang inistoryahan oy. As long as permi nimo mabatian. Eh diri sa balay, kuan man. Pero mo gatan-aw og kanang kuan, permi ko gatan-aw og kanang sa news man, Netherlands ilang gamit, Dutch ilang gamit nga words, lingwahe. Walang simbahan pud ako naagi hapon. Na-amaze ko sa iyang style. <laughs> Ingon ko sa iya, manaog sa ako kay matana mosulod ko. Wa ko kay panaog sa katok. Ingon siya naa ta diri sa highway ay di ka pa di ta pwede mohunong diha. Gutom sad mi kay mi kaon ning ning mi ba hindi kami walay kaon. Gutom. Pauli na mi ana. So marang mga view. Miss po kay mga balay diri ay ang ang style ang style bitaw sa ilang mga balay no, naka maka, ma-amaze jud ka. Daw mura siya castles.